Opportunity na maka-explain kami na namo program and discuss. TUPAD gyud is the program is for the disadvantaged and um kada bang mga walay trabaho or kung naa may kita, kulang ang kita, or mga natangtang sa trabaho or kadtong mga nawad-an og trabaho tungod sa kalamidad because TUPAD is an emergency employment. So ang process ana niya, si kay ang fund gikan man kang DOLE. So si DOLE iadto hatagan niya og allocation ang proponent. So daghan na ang proponent, pwede private, pwede government entities. So sa case ng L G U Surigao City, so maghatag siya og allocation depende sa fund nga available. So kana siya pag ihatag sa proponent, si proponent na dayon ang naay prerogative sa pag-select sa iyahang mga uh, beneficiaries according to sa slot nga gi-provide ni DOLE. And then si DOLE iyahang i-review ang mga list kung nag-follow ba sa ilahang guidelines. Ang guidelines man gud ng DOLE, sir, nga kung kinsa ang maka-avail uh, ana uh, gawas atong mga displaced and disadvantage. Mao na ang iyahang kuan. So una, eighteen years old pataas. Open man gud kayo siya, eighteen years old pataas. So pwede ang senior citizen basta lang maka-provide siya og fit to work. And then sa isa ka pamilya naay isa. So sa una man gud ang guidelines niya is one sa household. So karon per family na. So kung sa isa ka household tulo ka pamilya, so pwede tulo kay isa-isa sa kada pamilya. So mao na ang, ang iyahang guidelines. So mangayo na sila og um, I D para man na may lang niya mag-provide pod si si DOLE naa siya TUPAD coordinator nga gi-assign diri sa city para mag-assist sa L G U as to the whole process hangtod didto sa payment. Kung ingon ana man gani nga naay mga issue, gi-encourage man pud gyud namo ang among mga beneficiaries or other clients related thereto na moadto sa office para mahatagan nato ng sakto kay naa man gud tay process para ma-correct nato if ever naay wrong. And then or ma-enlighten nato kung naa may mga gray areas uh, corresponding to the implementation of TUPAD. So sa karon, ma'am, kung kana nga mga speculations and situations, Wala pa man guy naka-lodge sa office nga kuan um, formal complaint or naay ato beneficiary nga ni adto didto for na nag-seek ng help sa ato. So kung naa man gani, pwede gid kaayo sila mamoadto sa office and then we will address uh, any concerns para ma-correct pod nato, kay kung wala man guy mo stand, di pod nato ma-verify ang ang uh, issue. So pu- puro ra siya naa sa uh, hearsay hearsay, oo. Ma'am, ang guidelines sa TUPAD is kaisa ra sa isa ka tuig. Unless kung kanang mga calamity. So kung naay simba ko lang uh, linog or bagyo or baha, so pwede ra gid sila kaayo mabalik. Same sa katong nahitabo sa Odette. Pwede ra. Um, ang DOLE pod, ma'am, naa sila system nga gihimo nga kay ang kuan man gud si city, kung siya ra mo ay mo um, filter di bali sa list, di man pud mi kabalo kung sa lain nga proponent naka-appeal sila. So, di ba, unlimited ra ang amoa. So si DOLE, naa gyud siya system nga tanan taga Surigao, for example, kay basig nagbalik-balik ang proponent. So ma-trace nila, ma'am, kung nagdoble. Ah, si DOLE, pag ma-trace na niya nga nagbalik-balik na ni, mo advise siya, ma'am, sa L G U or sa proponent nga kung kaya pa ilisdan, ilisdan, pero kung wala na, kuha na, di na di siya ma-appeal. Sir, wala pa man pud mi nahibal-an nga diri sa Surigao City, wala pa naka-report pod nga naay nag-conduct nga mga og S R A o Special Recruitment Activity. Ang naay dinhi sa city, kanang diri gyud sila mag S R A. So pangita ah, mag-seek man gud na sila, sir, og um, no uh, no objection nga certificate. Tapos kana nga no objection certificate nga i-issue ni city or ni L G U or ni PESO, mo na ilang ipakita dito kang P O E A, D M W naman nata na sila ron, uh, kang P O E A, and then mga sila authority. So the authority, gikan ka P O E A, ilang isubmit kang PESO. So kung wala sila ma-present nga authority, although naghatag na mi og no objection certificate, dili gyud sila maka-conduct. Maski pa naka um, schedule na sila dinha. Basta wala sila maipakita, cancel gyud tanan.
So illegal sila.
Yes, sir. PESO, ma'am, or PESDO sa uh, L G U, uh, we implement the DOLE, bulag actually mi sa DOLE, uh, but because uh, PESO is employment, so nakaangkla kami kang DOLE. So as to um, inspection, we are not authorized for that. It's only the inspectors of the Department of Labor and Employment. However, pwede mi maka-refer if naay mo sumbong sa office nga na sila yung mga um, reklamo sa ilang employer o ang ilang mga employer is uh, not obedient or compliant, so pwede mi maka-refer didto kan DOLE.
Thank you, ma'am.
Thank um, official, but we are looking into uh, labi na sa employment, grabe gid na ka-positive nga impact into um naa man gani to'y gikuan ato mayor nga possible, di ba? We are looking into actually possibility and dili ra actually kung kanang sa um kanang imong gi-mention, sir, but daghan mi og gi-look into possibilities para lang gyud ma-augment ang employment services nato dinhi, labi na kay bag-o pa ang PESDO. So we are establishing and we focus also sa training, skills training nato, uh, pabor gani sa ato nga natay L T P C. So, di ba? Um, so kana may among gusto ko di-establish nga the skills training and then ma-employ nato ang ato ang mga sa L T P C. So mao na among gipaningkamutan ron uh, to augment the linkage with our employers, uh, overseas and local, and then also for the government agencies nga nag-monitor for employment, importante man na for the safety na nato mga workers. Um, mao na atong gi-work out karon and hopefully, if God's will, uh, ma-establish nato na for the next coming years. Thank you.